Silang na-separate from the sea. So na, as you can see guys, napakadami dito nagkalat oh. Ito or another artifact to. Ayun oh. Masyadong luma na. Ayan oh. Ito mga ka-gems, ayan, nandito tayo sa tuktok ng bundok. Ayan. May nakita akong napakagandang pattern ng coral. Ayan, naka-honeycomb siya. Ayan oh, corals yan guys. Ayan, medyo malaki ata to. Yeah, yung iba dito guys, parang ang ganda na ito. And take note guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng bundok. Ayan, napaligiran tayo. So, as you can see, medyo malayo na po tayo sa tabing dagat. I think nasa mga 50 to 100 kilometers na po tayo mula sa baybay. So, ayan o. Daming duhat. So, mag-explore tayo dito guys. Kasi balita ko marami daw fossil, coral, mga shells, seashells na nakapagtataka nga napakalayo natin sa dagat. At eto dito halos lahat ito guys, corals po. Corals nagkalat. Ayan o. Ayan guys, corals po yan. You know. And marami dito. Kalat dito. Ayan o. So explore pa tayo. Ganda dito mag-explore o hindi ka magugutom kasi may mga duhat. Ayan o. Meron pa dito guys. Ito duhat yan. Ayan o. So ito guys, yung mga batong ito is ano lang, makikita lang natin sa dagat. Ayan o. Sa dagat lang po natin yan makikita. Pero nagtataka guys kung bakit nandito ito sa tuktok ng bundok. Ayan. Nasa tuktok tayo pero may makikita tayo mga bato mula sa dagat. Yun o.
Iyan. So, tuktok yan ng bundok. Ito mga ka-gems, napakagandang ano, corals. Yun oh. Parang ano lang, parang bahay ng ano. Ayan, nasa tuktok tayo ng bundok, man. Dami dito, mga bato sa dagat oh. Corals. Yan oh, pati yan. It's very interesting talaga. Actually, ano, sa libro kasi hindi naman talaga 100% accurate yung mga sinasabi. Sabihin lang natin 50% or 80% na malapit sa katotohanan. Pero siguro kung may mga <laughs> time machine tayo, if we able to travel back on time to the past, siguro masasabi natin 100% tayong science na nasusulat sa mga libro, di ba? Sabi natin 100% accurate. So, ang mga means, sometimes kasi, or I mean, yung ibang sinasabi sa libro is more on ano siya, theory lang, which is haka-haka lang po ng mga or spekulasyon ng mga eksperto or mga scientifico. So ang ganda nito, Corals. So marami nagsabi na wag daw ako maniwala sa technology. So pagdating naman sa mga technology guys, ibang usapan na yun kasi proven na yun eh. Pero ito talaga yung mahirap, yung we are going to study the previous happening or sa past ng ating mundo is wala talagang makapagsasabi 100% accurate ng mga scientists natin kung ano ba talaga nangyayari sa past natin. Kaya ako, hindi ako naniwala 100%. Siguro I think nasa mga 80 or 70% lang sa akin. Kasi wala naman talaga tayong legal proof or strong evidence na mapagpatunay nga sa totoong nangyayari sa nakaraan ng ating mundo, di ba? Yan, kagwilan nito. Another coral. Ayan. Dami dito guys.
Ayan, tulad ng bato na to eh. Sa dagat lang ito matatagpuan. Ayan, tulad nito. Isa tong piraso ng shell na hindi ko alam kung ka-baby. Giant clam. Yun oh. Marami dito nagkalat mga guys. And halos ito from mula dun hanggang dun pa dun. Halos ganito na yung mga bato dito. May mga shells pang kasama. Saan? Ay, oo. Bato sa dagat.
May shape eh.
Ito pa mga ka-gems. Ito isang tipak ata ng ano to, shell. Giant clam ata. Nagkadurog-durog na. So medyo ano, marami-rami na tong pinagdaanan sa mundong ito. So ayan, medyo parang na-petrified siya. Yan, another shell. Ano, corals. Possible siguro makahanap tayo dito ng mga giant clam, fossilized na clam shells. Ano sa tingin nyo mga ka-gems? Ayan mga ka-gems, this one is a very epic, you know. Isang part ng shell. Nagkadurog-durog na siya. So, marami sa na-experience sa lugar na to. Grabe no. How long you been separated from the sea? So, hindi tao ang makakasagot niyan, kundi ang Diyos lamang. Yan guys, check this out. Grabe. So epic, you know. Yung bato na ito. Oh. Kahit i-flip over mo siya, di ka may makikita kang mga hindi matukoy na klase ng shell. Ayan oh, durug-durug na siya. Dito pa sa kabila. Ay.
Grabe. This area is so very, ano, is a mysterious, or I mean, someone explain what is really happening. Actually guys, wala naman talagang taong eksaktong makapag-explain ito. Kasi hindi naman tayo powerful as like a god na 100% yung mga sinasabi natin is truth. Mostly yung haka-haka ng tao, ano lang eh, bunga lang sayang malikot na isipan. And masasabi din natin na may mga proof din naman sila, pero hindi talaga 100% na accurate. Sometimes do may ano naman, yun, as you can see, ano kayang klaseng mga shells ito? How long silang na-separate from the sea? So na, as you can see guys, napakadami dito nagkalat oh. Ito pa. Yan. Shells po yan. Yun. Grabe no. Oh, dito. Ah, ito yung mismo yung mga shells guys oh. Yan oh. Yung mga shells na to. So bali ito sila yung dumidikit dito sa mga bato. Ayan. Grabe no. Oh. Kalat sila dito. And so many. Ito yung pinaka-epic na na-discover kong lugar na napakaraming shells na not known sa atin ngayon. Present time. And someone comment nga dyan sa comment section kung alam nyo tong anong klaseng uring shells ito. Yan. Napakadami dito guys oh. Diyan. Hanggang dun. The whole area covered nila to ng mga shells na to. Yan oh. Ito pa. Yan, mga shells yan. Oh. Nakaka-amaze na magtataka ka. Why oh why nandito tayo sa tuktok ng kagubatan. I mean sa gitna ng kagubatan. And tuktok pa ng bundok. Ayan oh. Malayo tayo sa dagat ha. Take note.
Meron pa dito oh. So nagkalat talaga sila dito. Ayan, mga shells yan. May nakikita kayong parang dahon na puti pero shells po yan. Yan, shells. So guys, let me know your thoughts about this scenario guys. So comment down in the comment section below. Yun lang guys. So guys, this area is has a huge potential sa mga large deposit minerals. So and also kayamanan. Kasi guys, pag makakita ng ganito, there's a possible na makahanap tayo ng giant pearl, like giant clam shells na may kasamang giant pearl lies within this area. Mula dun sa tuktok hanggang dun sa baba. Ang daming seashells kung nakikita ka dyan. So comment down in the comment section guys, what's your thought about this. So that's it for today's video guys. Thank you for watching.